Hi guys! Good morning! So magpapaalala lang ako sa inyong lahat, sa lahat po ng ating mga subscribers, followers natin, TikTok, Facebook, at saka sa ating YouTube channel. So guys, kung gusto nyo makakita ng mga ganitong content, tapos meron kayong mga questions na hindi ko agad nasasagot through comment sections, or dun sa mga messages na inaabot na ng nasa ilang daan, daan na hindi ko siya masagot. Guys, punta lang kayo sa ating YouTube channel kung saan po sa ating Y T is makikita nyo po yung iba't ibang uh, naka-organize na mga questions nyo doon. So, simula po yun sa pag-apply ko dito. Simula po yun doon sa kung ano yung first process ko hanggang sa last process, hanggang sa pagre-resign, or everything na uh, tungkol sa Czech Republic. So, lahat po yun is makikita nyo po sa ating Red App. So, doon nyo po yun puntahan. Kasi meron din naman ako dito sa ating TikTok, meron din po ako sa ating Facebook. Yun nga lang, hindi siya ganun ka-organize unlike sa atin pong Y T na napaka-organize po ng pagkakalagay ko doon. Kasi naka-ano siya, eh, naka-playlist. So, puntahan nyo lang ang playlist. Makikita nyo doon yung iba't ibang klase ng mga titles, categories na pwede pong makatulong sa inyo, sa inyong journey sa pagpunta po dito sa Czech Republic. So, ang dami nyo kasing mga messages guys na hindi ko talaga siya mabasa lahat. So, syempre may trabaho din po ako. And besides, ang dami ko pong kailangan kasi minsan may pag nataon nyo ako na nagme-message ako is marireplyan ko kayo pero hindi po siya lagi. So, kung gusto niyo ng reference at kung gusto niyo makakita ng mga topics na mga ganito, so punta lang po tayo sa ating Red App at doon niyo po makikita ang possible na mga questions na gusto niyo malaman. Anyway, thank you.